So for today's video, guys, is naa ta ron diri sa ako ang payag, guys, no. So nagtambay ra ta diri nya. Kini lagi naanad tag trabaho, so laay kay kung wa tay buhaton. So naa ra diay ko ron diri sa payag, guys, kay init na kaayo. Usa pa sad padung na ting paniudto, so maong naa ko ron diri. So aron dili laay, so nagkuha ko kuan kani akong luya nga kinalot atong usang adlaw, guys, no. Ako man tong gi-upload ang video ani. So ako ni siyang kalingawan og pikas-pikas. So ako ni slice guys, kay amo na po ni siyang itanom, i-prepare namo kung naay kusog ulan, so para makatanom na mi diretso. So ako sa ni siyang slice daan. So giginagmay nako ni siya, guys, para dako siya daganan sa pagtanom. Unya, ang pag-slice ani, guys, kinahanglan jud nga kanang ang imuhang pagbahin-bahin bitaw ani nga part naa jud ta sa kanang naay mata niya. So ang luya naa ni siya mata-mata, kung luya nga para tanom, so dapat ang imong pag-slice na gina siya kuan kani bitaw ilang gitawag nga mata kay mao man na siya mo turok. Ayan, so pareha ani, guys, o ning turok na ni siya daan sa baol, no. So dili pa man jud unta namo ni siya kaluton kay gahulat jud mi kanang ulan jud nga kusog usa namo ni kaluton niya kay nakita na namo nga nagsugod na siya panurok, so mao ni amo na lang gini siya gi-pull out, gikalot para og nay ulan ma-direct ra po ni namo siya tanom. So mao ni ako ni siyang slice na. Mao na ni siya padung moturok, guys. Mao ni gitawag nila og mata. So kuan man gid ni, dili jud mi tigtanom og luya ni. Suway ra ko ani. So kani siya nga luya, 1 ka kilo ra ni siya, guys. Ning sulay kog tanom ani kung mapwede ba diri sa amoa. Unya, mao ni ang 1 ka kilo nako, no, pero wala jud ni as in nagalam namo kay kanang gitry ra baya nako jud ni kay wala jud mi nananom og inani. So karon kay muunod man jud ang luya diri, no. So mao ni mo try jud mi og tanom nga dako-dako na gid ni siya, guys. Kay ang 1 ka kilo dako baya siya abot oh. Ya, wa na gipangwaan pa ni kuan kanang gipanglamas, gipanghatag-hatag nako. Ayan, guys, mo try tag pananom na pod og luya. Ayan, thank you guys for watching and God bless.